Hindi mo minahal, hindi mo pinahalagahan, kaya naman iniwan ka. Hi, ako nga pala si Maricel Butad, isang masiskarte sa buhay. Sa usaping pagnenegosyo, maaring sasabihin mo, ah, panahon ngayon na hindi nakakabenta. Or bakit hindi na ako nakakabenta, nakakaboring naman ang pagnenegosyo. Alam nyo ba, meron akong experience nito na nung ako ay may tindahan pa, every time na meron po akong customer na bibili, ay hinihingi ko po ang mga information nila katulad na lang ng Facebook account at contact number. Kasi every time na merong new arrival, may mga bago akong mga products, ay akin po silang mini-message, oy, punta kayo sa aking store dahil meron po akong mga bagong items, baka magustuhan nyo. Maaring isend ko na rin sa kanila yung mga new arrivals para meron na silang idea kung ano yung pipiliin nila kapag pupunta sila sa tindahan ko. Ganun lang, kailangan ma-feel nila na importante sila. Kasi kapag ka na-feel nila yung special sila sa'yo, na hindi nyo sila nakakalimutan, alam mo ba, yung mga birthday nila, i-greet mo lang ng happy birthday, hala, di ba? Kung ipaglagay mo na yung sarili mo sa ganung sitwasyon, di ba ang sarap sa feeling na kahit papaano, minsan lang kayong magkakilala pero hindi mo sila nakakalimutan. Alright, so kung wala kang benta ngayon, kumustahin mo ang inyong mga dating customer at panigurado babalik yan sa'yo. Bye!